May nakakilala na sa akin, pero hindi ko sila kilala. Pamu, Pamu, laging dadaan sa, ano namin, corridor.
Sikat ka.
Hindi, hindi sikat. Pamu. Sabi ko, ako silip lang ako na silip. Siyempre, hindi ko pa naman sila kilala. Hindi ko sila kilala.
Mm.
Hindi ko kilala mga tao. Yun. Tapos, ano, <laughs> math subject namin nun. Math subject namin. Tapos, ako, ano lang ako, tahimik lang ako pag math, di talaga ako nakikinig. Pero nasa isang tabi lang ako. May nag-knock. Sir, excuse me po kay Miss Pamorada.
Oh.
Tapos, tumayo ako, bakit? Tapos sabi niya, binigay kay sir yung sulat. Tapos binigay sa akin ni sir, inabot ni sir. Tapos, nagharana. <laughs> Tapos ako, tumakbo lang ako. Tumakbo ko. Di ba? Dalawa kasi yung pintuan namin dito. Dito.
Naharana.
Oo, tumakbo ko. Papalabas. Ah, sir! Tapos pinagalitan ako. Pagbalik ni sir.
Wait, sino? Sir.
Si sir ko. Yun kasi teacher ko siya ng third year, teacher ko siya ng fourth year.
Sino yan? Wait, ilang taon siya?
Ngayon, ano na siya? Hindi ko alam. Pero bata pa.
Naharana sa sayo.
Yung nag-aral sa akin, second year, third year.
Ng sir.
Hindi si sir.
<laughs> Akala, oh, like ano?
Estudyante. Estudyante.
Ah, estudyante.
Third year. Third year student. Tawa talaga ako ng tawa. Tumakbo ko. Eh, kasi na, pag gano'n, hindi ko kilala. Tapos namula, namula.
Na.
Super red. Mm-mm. Pag ganun, lagi akong tumatakbo.
<laughs> Bakit?
Ah! Ah! Ewan ko.
Ang sweet sila.
Kahit sa ano, kahit nung dati sabi sa akin,
<laughs> Natakbo. Ah, siguro sa
hatid, sabi niya, hatid daw niya ako. Pagdating namin dun sa simbahan, tumakbo na ako, tinakbo na namin ng best friend. Tara na, bilis! Tumakbo. Tapos tinext niya ako, ba't ka tumakbo?
aray.
Sabi mo ya, di ba sabi ko ya, hatid kita? Sabi, hindi.
Ah, aray, siguro masakit yan.
Ayoko. Iba naman yun, iba.
Masakit yan sa damdamin. Natakbo ka.
<laughs>
Ah, sa class, eh, isang klase mo.
Hindi ko siya kaklase. Ano, schoolmate.
Oh, pero schoolmate.
Mm-mm.
At natakbo ka.
Iba-iba naman yun. Yung first year, iba.
Natakbo ka sa gitna ng harana.
Third year. Oo.
Aray! Aray! Aray!
Sakit yan.
Tawa ako ng tawa, tapos paglabas ko, "Ah, sir!"
Siguro nahiya siya.
Ba?
Siguro na,
Siyempre, hindi pa ako marunong, hindi ko pa alam yung mga ganun. Malay ko ba napapahiya lang ako?
pero siguro naiyak siya.
Hindi naman siguro.
At nakita siya. And now, wait, college to.
Mm-mm.
Ah, aray, siguro lahat ng tao, wait, si Pamu? Ah, oo, si Pamu.
Nung college?
Ikaw na harana. Wait, sa college to.
First year high school.
Ah, sa high school.
High school pa.
No, never mind. <laughs> Siguro, kung siya sa isang klase, alala ko si Pamu, pero natakbo <laughs> siya nung harana ako. <laughs> Aray.
Nakikita ko pa rin siya pero hindi ko siya pinapansin. Hindi ko naman siya kilala eh.
Naiyak siya, nahiya siya.
Hiya siguro.
Na gusto ko usapan, pero nahiya siya.
Doon na, tumakbo talaga ako.
Ah, sikat ka.
Hindi, OA ka, hindi.
On, wait, wait, chick, boy, boy, chick? Pwede?
Anong boy chick?
Ikaw ha, boy, boy, chick.
Anong boy chick? Anong boy chick?
Ikaw ha,
Hindi, no?
boy, chick. Yan ang boy, chick.
Mm-mm. Hindi boy chick.
Joke lang. <laughs> Gusto ko ang story mo.
Kasi dati,
Kasi na-picture ko sa ulo ko. <laughs> Ano? Masaya.
masaya. Pag nakita mo yung mga picture ko nung grade school, ay high school, tatawa ka, ang dami, sobrang dami.
Ah! <laughs> Gusto ko kita.
Hindi ko nga lang nakuha yun.
May yearbook ka.
Oo.
Yon ang gusto ko kita.
Pinakaganto pa nga ako.
<laughs>
May yearbook ako. Sobrang saya ng high school, ano ko. Ang dami kong experience. Sayaw, nagsayaw, ano nga, naglakambini ako.
Ano yan?
Muse, ano, yung nakagown. Tapos, United Nations, United Nation.
Ika, na, nagawin mo.
Oo.
Nagawin mo.
Mm.
It's like a pageant.
Oo.
Yeah.
Para lang, bata-bataan lang naman yun, mga ganyan.
<laughs> Yun.
Oo. Ganyan. Pero hindi ako madalas nagsasali sa ganyan. Yee. Yee. Pag ina-offer na sa akin, oh, Pamu, ikaw ang mag-ano. Ala, ayoko naman.
Na sports ka.
Ay, nung first year naman, Miss Intramurals.
Ano yan?
First year. Ano, Sport Fest. Sport Fest.
Ha?
Yan.
Intrams namin, alam mo yun, intrams?
Hindi.
Yan, sumali ako first year. Nakasimangot ako.
Ah!
Kasi ayoko. Pati din nung ano, Miss Lakambini, yung kagaya ng ginawa nyo.
Bini-bini.
Hindi, kita mo yung ginawa nyo sa
Ah. Okay.
OFK, yun nga lang kami, mga babae. Babae, lalaki, lahat, laban-laban.
Ah.
Maganda yung ano ko. Pero nakasimangot ako.
<laughs> Bakit?
Ayoko kasi.
Bakit nasali ka?
Para lang mag-grades ako. Kasi ano yon?
Ah.
Ano yon? Dagdag grades yun pag sumali ka sa mga ganun.
Ah.
Binabawi ko na lang sa ganun.
So siguro, nakita sa'yo, ang sungit ng mga to.
Hindi. Lagi ako, sabi ni ma'am, sabi sa akin ng teacher ko, bakit ka nakasimangot?
Walang ngiti.
Diba?
<laughs>
Pero nakaganyan ako. May judges.
Ang kaibigan mo din sumali.
Hindi. Hindi. One lang, one, ano, one, ang tawag dyan?
One day, isang araw.
Hindi, in one section, one, ano, representative.
Ah, so ikaw?
Mm-mm. Pero nung third year, fourth year, hindi na ako nagsasali.
What?
Ew.
<laughs>
Yoko. Oo. May nakaway pa ako dati first year. High school ako.
Ah?
Sabi sa akin, bakit ikaw Muse? Eh, mas maganda naman ako sa'yo.
Ah, nainggit siya.
<laughs> Sabi. Pero ngayon, magkaibigan na kami, best friend. Hindi naman best friend, magkaibigan na kami.
<laughs>
Oo, dati talaga ayaw niya sa akin.
Wow.
Ayaw niya sa akin.
Nainggit.
Tapos ano siya, isa siya sa pamangkin ng may-ari ng school. Sabi niya sa akin, ba't ikaw Muse? Mas maganda naman ako sa'yo.
Ah.
Maputi ka lang naman eh. <laughs> Sabi ko sa kanya, maputi ka lang naman eh. Tapos Erica. Pero maganda siya ngayon, no? Ang ganda niya. Tapos ang tangkad pa, ang ganda niyang babae.
Eh, anong height?
Ay, kasintangkad ni...
Wendy.
No. Kasintangkad ni...
Divine.
No.
Paco.
Ni Tin. Tapos kasing medyo wide sa...
Ah.
Parang sila ng size.
White siya.
Parang ng size. Pero mas thin pa ng konti. Konti na lang.
Ah.
Mas payat pa ng konti kay Tin. Ganun. Pero maganda, wag ka.
Ah, nami-miss ko ang high school ko. Ang first year high school ko.
Oh.
Nami-miss ko.
Masaya kaya.
Oo.
Tapos, basta masaya kaya.
Ah, buong araw lalakad kami ang kaibigan ko sa eskwela.
Treasurer pa ako nun. Oh. Mm.
Sa palagi sa umaga, kahit rain, snow, intense wind.
Mm. Mm. Lagi kayo magkasama.
Grabe. Oo. Nahihintay siya. Or kung mangyari na sakit ako.
Mm.
Kasi ang bahay natin ganito.
Di rin siya magkalapit lang.
Namin, oh. It's like I live down the street and our school's over here. So his house, school, his house, my house. Pero it's far from the school. It's a good walk every time.
Excuse me.
So palagi ang sapatos namin sobrang dumi.
Sira.
Oo, sira. May butas ako dito.
Ah.
Pero hindi ko napansin na, wow. Butas. Ah, grabe.
Masaya high school ha. High school, ano ko, high school life. Di ba pag high school life, mas masaya?
Oo.
Dami mong experience.
May bus actually. It's not